Alright. Subukan nga natin ito. Subukan kong itakbo itong GoPro, no? Kung malikot ba o magalaw ba habang tumatakbo. So, try natin dito. Actually, ang pinag-uusapan natin dito hindi yung ano eh, yung malikot ba o magalaw. Pinag-uusapan dito kung magtutuloy-tuloy ba itong ginagawa ko. <laughs> Marami kasing gumagawa niyan, di ba, na sa umpisa lang. So malaman natin kung magtutuloy-tuloy ba itong gagawin kong pag-jogging. Actually, naka-warm up na tayo kanina. So medyo mahaba na yung nilakad ko. Dagdagan ko pa ng konti, maya-maya ay tatakbo na ako dyan. Tingnan natin kung kakayanin ba o magtutuloy-tuloy itong gagawin ko. Sana nga, ano. Shout out dyan kay Sir Lito, no? Na may bigyan mo ako ng ano, ng push na magtutuloy-tuloy itong gagawin ko. Alright. Umpisahan ko na ngayon. Baka pag hindi pa ngayon, baka kailan pa, no? Alright. Subukan na rin natin kung magiging malikot ba habang natakbo itong GoPro natin, ano? Yan. Try natin. Nakakapagod pala ito. Parang hindi aabot to sa malayo, ah. Hiningal na kagad ako, oh. Wala pang isang kilometro. Parang 200 meters pa lang, wala pang ata eh. 100 meters. Baka mabigla. Try uli.
Shortcut na kaya ako rito. <laughs> Ba talaga pagka sa umpisa pa lang, alam mo yung parang nangangati yung buong katawan mo. Kaya may sasakyan. Tawid muna ako. Yung pabanda. Alam mo yung parang nag-react yung katawan mo. Parang nangangati. Dapat yata walking na lang muna. <laughs> Munang tumakbo. Nag-react yung katawan ko dun ah. Walking na lang muna. Huwag nang biglain. Huwag nang persahin, baka mabigla. Pero konting takbo rin. Medyo malayo tong plano ko ah. Uli. Hirap nito bukas. Baka mahirap lumakad. Ayusin ko lang yung short ko. Maluwag eh. Malaglag habang natakbo tayo eh. Sige pa. Kaya pa yan. Takbo pa.
Kapagod yun ah. Unahan ko mga to. Papakita natin mas mabilis tayo sa kanila. Kailangan panindigan natin to. Ayos, nalagpasan ko sila. Napanindigan kong mas mabilis ako sa kanila. <laughs> Grabe, nangangati yung buong katawan ko. Baka konting pawis na siguro ako. Pero grabe, ang init. Hindi pa ako pinapawis. Kaya pa yan. Sige pa. Takbo pa. <clears throat> Wala gaanong tao rito eh. Takbo pa. Panindigan mo yan. Makakaikot ako nito, baka kalahati na lang. Maghanap tayo ng tubig. May mga libre dito yan eh. Hataw pa. Kahit pa putol-putol, okay lang yan. Ganun yata talaga sa umpisa.
Dahan-dahanin ko lang. Baka sabihin nila masyado ako mabilis. Baka sabihin nila eh nakikipagkompetensya ako sa kanila. <laughs> Parang di halata. Kailangan ko makakita ng tubig. May namimigay rito niyan, libre. Yan ay kung may maabutan pa tayo. Nakadalawang ikot na sila oh. Nakabike eh. Habulin ko kaya. Huwag na lang baka sabihin. Mabilis tayo masyado. Hingal. Hingal tayo rito. Yun, medyo pinawisan na ako. Maganda yung mapawisan eh. Tubig kaya rito. Sana meron. May maraming box dito. Baka mayroon to. Yun, meron. Nakakuha ko isa. Ayos. Ano muna ako. Yun. Ayos, ayos. Ano muna ako ito. Libre. Naglalagay lang sila dyan.
May dumaan na sasakyan. Tumigil ako. Gusto niya akong patawirin. <coughs> Tumigil muna ako para makabawi ng lakas. <laughs> Ikutan ko pa to. Unahan ko, wala sila. Uli sila. Yun o, dito tayo nag-umpisa kanina. So naikot ko na siya, no. Naikot ko na siya ng 100%. Ngayon, subukan ko pa. Kaso parang bumabagal na ako ah. Kahit nakainom na ako ng tubig, bumabagal pa rin. Sige pa, kaya pa to. Baka mabigla ako nito ah. Tapos bukas sa angal, di makalakad. Ipon mo na ng lakas. Baka kalahati na lang. <laughs> Ito, dito. Pero okay na rin naman. Pang ano to eh, panimula. Malayo, malayo pa tayo sa final kumbaga. Panimula pa lang to.
Dapat yata hindi kayo yuyuko. Pagka yumuyuko ka, para kang mahihilo. Takbo pa. Kaya yan. Dapat didiretso pa ako dun eh. Pero hindi ko muna bibiglain to. Mahirap na. Iikot na ako dito sa kalahati. Dito. Lahat kasi ng binibigla minsan masakit eh. Kapag binigla mo to, bukas, sasakit ang katawan mo. Sasakit, hindi ka pa makalakad ng maayos. So, i-ano natin. Cut natin to. Mahangin kasi kaya pawis na ako pero kulang pa eh. Bali, kaya ko. Dito tayo dadaan. Ayan. Uy, may paikot din pala rito. Pero hindi ako dyan. Balik ako rito. Dito na tayo. Ilang minutes na kaya?
Dito na lang ako. Balik tayo doon sa tubig. Saan ka pa, may exercise ka na, may libreng tubig ka pa. <sighs> Konti lang naglalakad ngayon dito eh. Maraming tinamad. <laughs> Sana palagi ko makikita yung ganyan. Kasi ibig sabihin nun, pagka nakikita ko mga yan, na konti lang naglalakad dito, nagja-jogging, ibig sabihin, nagtuloy-tuloy ako. Pero pagka hindi nangyari yun, naku yari, sumablay ang inumpisahan. Pero sana magtuloy-tuloy, no? Ayoko pumunta dun sa kabila, may shawarma dun. Pagka nagpunta ako dun, may shawarma. Papakain tayo ng shawarma. May anang kain. Actually, malayo pa rito yung bahay. So sa lakad ko kanina, mahaba-haba na rin yun. <laughs> O, di ba? May dahilan. <laughs> Hindi, medyo malayo nga naman. Tingnan ko kung may tubig. Wala nang tubig dito. Dito kaya. <clears throat> Yun, meron pa. Nakakuha pa ko isa. Ayos, malamig-lamig pa oh. Actually, sarap pang ikutin, ano? Kaso lang, kaya ng isipan eh. Pero yung katawan baka, ano eh, mabigla. Nahirapan tayo. Diba? Kaya ng isipan. Kaya.
Yung binti. Yung hita mo tsaka binti ang problema. Ilang minutes? Meron na akong 23 minutes. Pwede na yan. Ayos na yan. Sana bukas uli. Sana magtuloy-tuloy. Di ba? So, shout out ulit dyan kay Sir Lito. Dyan sa Dubai. Na talagang pangmalakasan yung mga jogging niya. Itutugma ko lang kung saan ako nag-start kanina. Dito yun eh. Yun, dun sa tawiran. Sakto, di ba? Alright. Thank you sa inyong panonood at suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain ng bawat isa. Until next time, sana magtuloy-tuloy ito. God bless everyone.